Kamusta mga ka-health warriors? Welcome back sa ating channel! Alam nyo ba na ang colon cancer ay isa sa pinakakaraniwang uri ng cancer sa buong mundo? Pero huwag kayong mag-alala dahil kung ito ay maaagapan, mas mataas ang tsansang gumaling. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa colon cancer. Mula sa kahulugan nito, mga sintomas, paano ito natutukoy, at ang tamang medical at nursing management. Kaya siguraduhin ninyong tapusin ang video na ito dahil baka ito ang impormasyong makapagliligtas ng buhay mo o ang mahal mo sa buhay. Ang colon cancer o cancer sa malaking bituka ay isang uri ng cancer na nagsisimula sa colon o rectum. Karaniwan itong nagsisimula bilang maliliit na polyps o bukol sa loob ng bituka na maaaring maging cancerous sa paglipas ng panahon. Isa ito sa mga pinaka nakakamatay na uri ng cancer, pero kung maaagapan, mas mataas ang survival rate. Isa sa pinakamahalagang bagay sa pag-iwas sa colon cancer ay ang pagkilala sa mga maagang sintomas nito. Narito ang ilan sa mga dapat bantayan. Pagbabago sa pagdumi, biglaang diarrhea o constipation na hindi nawawala. Dugo sa dumi, kulay pula o maitim na dumi. Pananakit ng tiyan o cramps. Madalas at hindi maipaliwanag na sakit sa tiyan. Pakiramdam na parang hindi kompleto ang pagdumi. Pakiramdam na parang may natitira pang dumi sa tiyan. Pangangayayat ng walang malinaw na dahilan. Biglang pagbagsak ng timbang. Madalas na pagkapagod o panghihina. Pakiramdam ng sobrang pagod kahit hindi gaanong aktibo. Kung nararanasan mo ang ilan sa mga ito, mas mabuting magpakonsulta agad sa doktor para makasigurado. Kapag lumala ang colon cancer, nagiging mas seryoso ang mga sintomas. Narito ang ilan sa mga senyales ng late-stage colon cancer. Matinding pananakit ng tiyan dulot ng paglaki ng tumor. Pagbabara ng bituka, nahihirapan ang dumi na makadaan.
Pamamaga ng tiyan dahil sa naipong fluid o bara. Paninilaw ng balat at mata. Palatandaan na maaaring kumalat na ito sa atay. Hirap sa paghinga kung kumalat na ito sa baga. Matinding panghihina at hindi na kayang magtrabaho. Sa puntong ito, mas mahirap nang gamutin ang cancer, kaya mas mahalaga talaga ang early detection. Paano ba natutukoy ang colon cancer? Narito ang mga pangunahing pagsusuri na maaaring ipagawa ng doktor. Una, Fecal Occult Blood Test or F O B T. Sinusuri kung may dugo sa dumi. Pangalawa, colonoscopy. Gumagamit ng maliit na kamera upang masilip ang loob ng bituka. Pangatlo, C T colonography. Paraan ng pag-scan sa bituka gamit ang C T scan. Pang-apat, biopsy. Pagkuha ng sample mula sa colon para suriin kung cancerous ito. Panglima, blood tests upang suriin kung may senyales ng cancer sa dugo. Ang colonoscopy ang pinaka-epektibong paraan upang matukoy kung may colon cancer o wala. Kaya kung ikaw ay forty-five pataas o may family history ng colon cancer, magpa-screening ka na. Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano ginagamot ang colon cancer. May iba't ibang treatment options, depende sa stage ng sakit. Medical management. Surgery. Inaalis ang parte ng bituka na may cancer. Chemotherapy. Ginagamit upang patayin ang cancer cells. Radiation therapy. Para sa mga advanced cases upang paliitin ang tumor. Targeted therapy. Gamot na tumutugon sa specific na cancer cells upang maiwasan ang pagkalat nito. Nursing management. Pangangalaga sa sugat ng pasyente pagkatapos ng operasyon. Pagsubaybay sa pagkain at hydration ng pasyente. Pagtuturo ng tamang pag-aalaga sa colostomy kung kinakailangan. Pagtulong sa emosyonal at mental health ng pasyente at pamilya.
Ang colon cancer ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng sumusunod na hakbang. Kumain ng maraming prutas, gulay at whole grains dahil mayaman ang mga ito sa fiber na tumutulong sa maayos na pagtunaw ng pagkain. Iwasan ang processed foods at red meat dahil maaaring tumaas ng risk ng colon cancer sa sobrang pagkain ng mga ito. Ang pag-eehersisyo ng hindi bababa sa trenta minuto araw-araw ay nakakatulong sa digestion at pagbabawas ng risk ng cancer. Ang pagiging aktibo ay nakakatulong din sa tamang timbang na isang mahalagang factor sa pag-iwas sa colon cancer. Ang labis na timbang o obesity ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng colon cancer. Kumain ng tama at mag-ehersisyo upang mapanatili ang tamang timbang. Ang paninigarilyo ay maaaring magpataas ng tsansa ng iba't ibang uri ng cancer, kasama na ang colon cancer. Ang labis na pag-inom ng alak ay maaari ring magdulot ng pinsala sa bituka at dagdagan ang panganib ng colon cancer. Kung ikaw ay forty-five years old pataas o may family history ng colon cancer, mahalaga ang regular screening tulad ng colonoscopy upang maagapan ang sakit. Ang screening ay nakakatulong sa pagtuklas ng polyps bago pa ito maging cancerous. Ang madalas na stress at hindi magandang lifestyle ay maaaring magpataas ng risk sa colon cancer. Ugaliing magkaroon ng sapat na tulog, iwasan ang labis na stress, at mag-relax kapag kinakailangan. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tips na ito, mapapababa mo ang tsansa ng pagkakaroon ng colon cancer at mapapanatili ang magandang kalusugan. Ang colon cancer ay isang seryosong sakit, pero kung maagapan, mataas ang tsansang gumaling. Huwag nating ipagwalang bahala ang ating kalusugan. Kung may nararamdaman kang kakaiba, huwag mahiyang magpatingin sa doktor. Prevention is always better than cure. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa iyong mga mahal sa buhay para sa mas marami pang health tips at impormasyon. Salamat sa panonood at lagi kayong mag-ingat mga ka-health. Paalam!